Guro nag-viral matapos makuha ng nag-e-encode ng grades habang nasa hospital bed. Ang guro pumanaw makalipas ang isang araw. Bukod sa mga magulang, dapat ding pasalamatan ang mga guro na matyagang inaalay ang kanilang buhay at kaalaman para makasigurado na handa ang mga estudyante sa pagtatapos nila ng pag-aaral. Katulad na lang ng dedicated teacher na ito na nakuha ng nagtatrabaho pa rin hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Kung ano ang kwento ng dedicated na teacher na ito, ito. Taong twenty twenty nang mag-viral ang pinost ni Sandra Venegas na picture ng kanyang ama habang nakaupo sa hospital bed nito at nagtatrabaho sa kanyang laptop. Ang tatay kasi ni Sandra na si Alejandro Navarro ay isang mathematics teacher sa San Del Rio Middle School na matatagpuan sa Del Rio, Texas. Ayon kay Sandra, siniguro ng kanyang ama na kasama ang laptop at charger nito sa mga gamit na dadalhin nila sa ospital nang kailanganin nitong i-admit. Bagamat may iniindang sakit, pinairal ni Alejandro ang pagiging selfless at kahit na nasa I C U ay ginawa pa rin itong priority ang pag-check sa papel ng mga estudyante at pagpa-finalize ng grades ng mga ito para sa progress report. Sa kasamaang palad, matapos asikasuhin ni Alejandro ang grades ng mga estudyante ay binawian din siya ng buhay. Sa kaparehas na post, nagbigay pugay si Sandra sa lahat ng mga guro na hindi ininda noon ng pandemya at sariling kalusugan basta't maibahagi sa mga estudyante ang personal nilang kaalaman. Nagpaalala rin ito sa mga kaanak ng mga guro na huwag pagtrabahuhin ang mga ito kapag hindi na oras ng trabaho at hikayatin na magpahinga. Bagamat kadalasan ay hindi nabibigyang pagkilala ang mga ginagawang sakripisyo ng mga guro, nagsisilbing paalala ang kwento ni Alejandro na bukod sa mga magulang, nandito ang mga guro na matyagang gumagabay at nagsisilbing instrumento para mapunta sa tamang landas at mahubog ang mga estudyante para sa kanya-kanya nilang mga kinabukasan. Sa mga estudyante dyan, naalala niyo pa ba na magpasalamat sa mga teacher ninyo o nagagawa niyo lang ito kapag Teacher's Day? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.